Magaling pa po sinabi ko sa migit 7 po. Ah, magaling ko pa sinabi sa migit 7 po. Ano, busay? Baka kitatawad ng... Ay. Oh, tama po. Ako nagpapasalamat sa inyo. Una-una. May tawad ko kaya. Pero pag sinabi ko, 65 po yan.
65 ang tawad.
Kahit di ko abot ko yan sa bainse.
Pangalaga pa, bossing?
Pang patining.
Up, open.
Yan na napakalakas magdala. Galing sa biyaya.
Dalawahan. Pwede sa katay, pwede sa alaga. Magkano ang presyo nito dalawa?
Kaya pare yan. Oh. Malaki yan. Tignan mo, pag hinahipo mo pa yung presyo niyan, <laughs> taray. Oh, pare dalawa. Sige na, sige magkano lang yan. Oh. Tunay na boy paray, yung presyo nga, hindi mo na mahipo, susunod yan.
Nabili na bossing sa inyo? Magkano?
Kung walang bagyo, hindi mo makukuha yan ng kaya. Hindi ko mabibigay sa'yo ng kaya niya. Kahit na mo sa akin 70 yan, hindi ko mabibigay sa'yo ko siya.
From Tayabas, Quezon, tayo po'y papunta ulit ngayon sa Padre Garcia, Batangas at araw ulit ng Biyernes. Medyo masama ang panahon at madalang ang sakyan siguro gawa ng bagyo. At tayo mag-update ulit ng mga pinibenta mga baka doon. Kakamustahin natin ang presyo nila kung nagbago na nga ba at gawa ng bagyo. Good morning mga Talongs TV. Dumating tayo sa Padre Garcia, Batangas alas 5 na madaling araw. Medyo madilim pa. Pero parang medyo may mga pinaparada na rin naman mga hayop ngayon. Sana pagbigyan tayo ngayong araw na ito at medyo isang linggo na naulan. Eh, wala pa namang ulan ngayon at parang medyo maganda-ganda na yung panahon. Ginagayak na yung mga gamit dito ng mga pambenta, yung mga lubid. Ay, good morning. <laughs> Ayan sila boss. No? Parang kayo tinanghali ng paggagayak ah.
Oo nga eh, nauna sa amin eh.
<laughs> Ayun.
Hindi makalabas kagad.
Ito, nandito na yung mga gamit sa ano. Yung iba'y bago pala nagagayak, alas 5 na ng madaling araw. Ayan, no? Dito na tayo sa harap ng parada ng Garcia. Medyo madalang ang tao. Sitwasyon ngayon dito, hindi pa masyadong pinaparada yung mga baka, yung mga hayop dito, wala pa naglalabas. Yung mga Talongs TV. Isa to sa pinakamalaking bakang binibenta ngayon sa parada ng Garcia. Ayan. Para kay tinatrato na ito. Magkano ang presyo, bossing?
95.
95. Ito daw ay 95,000. Ayan. Tatawaran pa sila dito. 95,000 ang halaga sa bakang ito. Matalaw, mahaba. Ang alaga pa. Ayan yung huli natin, hulihan niya. Ayan. Yan na Padre Garcia Livestock Auction Market, July 25, 2025. Alas 6:30 ng umaga. Yan po, naparami na po mga bakang binibenta dito ngayon.
Hindi kayo magpaliwanag kayo kung hindi nyo kaya.
Ayan. Si Tonton magbebenta ng baka niya.
Mabalik ako sa una-una ako nagpapasalamat sa inyo. Pag sinabi ko sa inyo, pag 65 yan pare, kahit ibigay ko ngayong araw na ito, ba isil pang taga Ningre. Ibibenta pa rin yan. Sa 65 pare. Kung gusto mo iabot ko, kung ibibigay ko. <laughs> O tunay ho yan, hindi ako mayabang na tao. Tunay ho sinasabi ko. Pag 65, hindi na inyo inabot, madaling araw pa ho yan. Kung magaw ng baka yan, ay nako, eh, magaling pa po sinabi ko sa migit pitong pao. Ah, magaling ko pa sinabi sa migit pitong pao, ano bosain? Baka kitatawad ng... Ay... Oh, tama po. Ako nagpapasalamat sa inyo. Una-una. May tawad ko kaya, pero pag sinabi ko, si 65 po yan.
65 ang tawad.
Kahit iabot ko yan sa bainse. Ibibinta pa ho. Yan, kilala ko na yung mga yan. Ako lang, ala, hindi. Sasabi ko lang walang 70 patong sa 65. Ay, 65. Hindi ko problema. Natawad kayo. Ako nagpapasalamat sa inyo. Oo, ana. Ay, maganda yun.
Yan ang presyo po ay patong 65.
Oo, ayaw ko na yung mga paros ang kausap. Ako naman.
Ang tawad ay 65.
Sabi ko, sasabihin ko. Ay, sasabihin ko, hindi. Sasabihin ko pa naman, oh, hindi, doon na sa mat. Mag-ayos kayo, mag-ayos ako. Sasabi ko sa inyo.
Ayan, patong sa 65 ang halaga.
Ang baka naman hindi makukumbinso yan. Mag-ayos kayo, kung mag-ayos sa kanya. Mag-usap kayo. Ah, ay mga paate nyo.
Patong sa 65. Yan.
Buboy man ako, 65.
Wala akong magagawa eh. Gusto mo lang kayo ng tindahan.
Ay, parang lugi.
Tawad ka ng madami eh. Kung wala naman may babayad.
Tunay. Eh, yung sabi ko kami doon sa sagot ninyo. Ay, doon naman ginagawa. Magkano talaga sagot ninyo?
Wala naman may babayad.
Ang sabi ko, wala 65 naman, boss. Eh,
Hindi mo lang may tumayod yung ano. Pisa ko magkano.
Apa. Ay, oh. 65 na po tawad. Ay, ang sabi ko naman, mag-ayos sila. Magkano sagad ninyo? Ah, sige, mag-usap kayo. Ako lang si babayaran ninyo. Ako may, hindi ko mabibigyan na si 65 kanina pa yan. Ati 65 na ang tawad.
Ah, yeah.
Oo, hindi ko sinama.
Ano?
Magkano talaga sagad niyo?
Oh, meron.
Huwag lang ninyo sa 65. Pinagsasagad ko nga kayo.
Yun na lang, yun na lang.
Yan daw.
Oo. Ano gagawin ko? Kung dulaan. Pero sasabihin ko ang akin, 68.
68 daw.
Wala yung buboy man sa mga yan. Akala ko mahal ang baka.
Hindi kasando. 65,000 ang tawad. Hindi kasando.
Hindi, pare, boss, pare kaya. Oy, boss. Ari, garnay, kayo mo. Hindi, makinig kayo. Tayo 67. Magkano talaga?
Hindi daw.
Tulungan naman. Magkano talaga sa kita? Hindi, sabi. Sa 65 lang na.
65.
Boss, ako ibigay niyo kati 1,000. 67. Bili mano lang boss yan. 67. Pare.
Isa ko nakakuha.
Asya, 500, pambigila sa bata.
Boss, 500
Ah, 500 lang. Hindi na dagdag sa baka, hingi na. Ah, sige ako na.
65, ayos na. Binigay na din. 65,000 kasundo na sa bakang ito. Dadalhin sa Sariaya.
Pwede tayo 200.
65 kasundo na. Ayan. Nabili na. May mga baka si boss dito. Ito may pangalaga pa, bossing?
Pang patining.
Yan na napakalakas mo magdala.
Okay.
Dalawahan. Pwede sa katay, pwede sa alaga. Magkano ang presyo nito dalawa?
185, babawasan.
185. Babawasan. Ayan o. Pwede daw sa katay, pwede sa alaga. 185,000 ang halaga nitong dalawang bakang ito. Ayan, binibenta pa ito. Dalawang butas. Binibenta. Si Kuya Kaltas dito ang baka. Pangalaga. Ito yung balagbagin pa lang, ano? Magkano ang presyo? Magkano?
Bigay ko na 50.
50,000. Ito tayo 50,000 ang halaga ng bakang ito. Ayan, o. Balagbagin baka. Binibenta pa. May bawas pa? Wala na. Ayun na daw ay fixed price na yun. Ayan, binibenta pa ito. Nabili na bossing sa inyo? Magkano? 140, 145,000 dalawa. Galing kay Boss GR na baka. Yun, dalawang baka nabili na. 145,000. Yan, may binibenta si boss dito ng baka. Pangpatining.
Patining.
Magkano bossing ang presyo baka mo to?
Ito, 73.5.
73.5. Yan, binibenta pa ng 73.5 ni bossing. Babawasan pa.
Babawasan pa.
Bawas pa daw.
68 ang tawad.
Binibenta pa. Depende sa tawad. May baka si boss ditong. Boss, ano ito? Hollandaise? Hindi naman.
Amerikano.
Amerikano kasi iba yung kulay.
Holandes.
Hollandaise nga.
Walang Amerikano naman yan. Walang Amerikanong maliit.
Ah, tinay. Kulay itim yung kabak. Yung kabak ay puti.
Oo, sota. Ako sa manok.
Yan ang suta. Ang may hawak lang, hindi.
Sota. Ang tawag sota.
2-3.
Sotres. Magkano ang presyo nito baka mo?
Binibigay ko ng Douglas sa ice.
Doble size daw ito. 66,000 babawasan. Binibenta pa Hollandaise.
Wala bang problema yan?
Babawasan ko pa. Yan may sakatay na pasok.
Ah, sa atin na pasok dito.
Pag lumaki, pag tumaba.
Mura kung pag tumaba. <laughs> Siya nga. <laughs> Mayroon magindi ka tayo to. Ayan. Eh, baka si boss. <laughs> Ano to? Pula o itim?
Halong pula at itim.
Pula at itim daw.
Black red.
Ah, magkano ang presyo na baka mo ganito?
72 ko binibigay.
72,000.
Brahman.
Bram. Oo nga yun. Yung itsura nyo. Brahman.
Ang ganda ng ulo.
72 ang halaga. Malapad siya, mahaba.
Lapad, mahaba.
Pagkabaka. Ayan, oh. May bawas pa ng bossing.
May bawasan ko pa ng 1,000.
1,000. Yun, binawasan na 1,000. Ayan, 71. Binibenta pa ni bossing ito.
Alin, ito, isimula ito. Ito daw, tsaka ito. Magagandang nakuha nyo ah. Mga quality. Ayan, anim na mga baka. Ayan. Mga magkano yung bossing ito mga baka nyo?
Yan tatlong ini partidang 74.
Ito, partida 74 to tatlo. Ayan. Tapos ito namang patong sa 80.
Patong sa 80 rin dalawa.
Ba't ganito kalalaki ang kinuha nyo?
Eh, mabilis yung ganyan.
Ah, talaga pang dumaliin.
6 na buwan ayos na.
Ah, ganun lang talaga. Ano to, isang tao mag-aalaga?
Hindi. Tingin-tingin sila.
Ah, kumbaga ito'y paiwi. Ah, ito lang ipapaiwi pa nila bossing.
Eh, vlog mo nga yan.
Ang lalaki ng mga baka nila bossing.
Aming kalabaw.
Magkano bossing yung mga baka mo ganyan?
Pato 60.
Patong sa 60. Matatap, magagandang katawan ano. Mabibintog na siya oh. Ay, bilog na rin eh. Ayan oh. Patong sa 60,000 daw ito mga binebenta ni bossing. Mga parang ito yung mga balagbagin pa lang. Yan ang binebenta pa.
Napakagandang lahi nito. Ito yung ano, binibigay ko ng 65.
Magkano aray sa aray?
Ay, 62 naman.
65 na daw binibigay ito baka ito ni boss.
You know?
Ni boss.
Sige.
Ayan. 62 ang tawad.
Oh.
Ba?
Malapitan, boss.
Ay, di ba kita point?
Boss, kita, magandahan yan, oh. Quality. Dalawahan, boss, dalawahan.
Ay, ito isang tunay niyo sama. Bawasan sa 65.
Yung isa mo.
Ano niya? Oh.
Yan, yung isa mo yan.
Ano ka rin sinasabi ko sa inyo?
Yeah. Gaya.
Kayo lang napapahindi din sa baka rin.
Napahindi nga lang din sa gandang rin.
Kayo magbawas sa 65.
Baba, ay ang halaga niya gani 70.
Oh. Ay. Oh.
Yan.
Kayo kita mag-usap kap din sa magalaga niyo.
Okay.
Bakit tayo? Tayo kap. Tayo na mag-usap din sa maganda ito.
Ano magkapa?
Oh. Yan. Tayo nyo.
Garantisado.
Ha. Magkano kayo makadalawa?
Magkano ito niya?
Ay malapit na.
Magkano?
Bawasan sa 65. Magkano kayo kap? Ha? Ako nung tayo magkakatsa sa Sariaya bibilihan? Hindi, magkano kaya nyo doon? Kap. Kap. Oh. Tatanong ko lang kap sa iyo, magkano kaya mo doon?
Hindi daw tayo. Bawas sa 65 ang halaga.
Nakapuna mo.
Pero kalaki sa stress.
Tawar po ay.
Ah, pwede na 62.
Oh, yan. Sa stress kap.
Pinakamalaki rin ka.
Hindi kaya pa raw eh.
Magkano kita? Ano kaya mo tayo?
Kalaki eh. Siya pinakamalaki sa inyo nakuha.
Kap. Oh.
Eh po ka. Nag-apos sa hindi gagaya yan.
Bawasan na ko kap.
Wala muna pare, tama muna.
Nag-aaral pala.
Hello po, narito kami sa Garcia ngayon.
Vlogger, vlogger,
<laughs>
<laughs>
vlogger.
Namamahinga pa, namamahinga pa. Namamahinga po, namamahinga.
Kaya pa. <laughs> Hindi ako mabait.
Ay, kapitan po ng Concepcion.
Aray. Sayang na lang, sayang aray.
Concepcion, uno.
Sayang.
Barangay uno.
Shout out po sa mga magbabaka.
Ari po eh, punong barangay ng Concepcion Barangay Uno na
Mga kaibigan sa Sariayahin.
Kap.
Sariaya.
Ano?
Ah, Sariaya si Sir.
Pero bagay nakapitan doon sa...
Taga Sariaya. Assumption uno.
Oh, pare.
Ha, kinukuha na nga yun? Sa
Ay, tama 62.
<laughs> siya, yung pinakamalaki.
Pare, yan eh, hindi ko tinatawaran sila.
Ha.
Oo, ba't kayo ka tayo magkausap?
Ayan.
Tayo magkausap ako.
Ay,
Kaya nga,
Basta tayo magkausap.
ay.
sayang ka, siya pa.
Pasisintahan ang iyong yan eh.
Ah, maawa ka sa baka.
Di ang kabayo, pare.
Na.
Ah.
Sisintahan.
Pwede ka sinta.
Kaya ko mo.
Lagi mo si Pwede mo.
Ay, 62.
Ayan.
Malalaking mga baka si boss dito binibenta, isang dayupay tsaka isang Ulandis.
Parang 685 ang buwasan ko. Kami naman eh kanina sa 70.
Ayun, 68.5 na to tsaka bawas sa 70.
Ay magkano to ninyo din ah?
Yes, bossing.
Sa karay, sa patining, na malaki.
68.5 tsaka bawas sa 70. Ayun. Mga binibenta pa ni bossing. Si boss na nagbebenta. Malalaki mga baka pang-alaga, patining.
Hindi mahip yan.
Pero pare yan, dalawang malaki yan.
Oh! Tignan mo. Pag hinahip mo pa yung presyo yan. <laughs> Taray.
Oh, pare dalawa.
<laughs> Hindi na, hindi magkano lang yan. Oh. Tunay na boy pare, yung presyo nga, hindi mo na mahip. Susunod yan. Kaya lang kay pare ang panahon lang, kaya ganyan nga lang. Sito ko si pare.
115 ang dalawa.
Patong! Sa anim na po!
Pag may awa, Diyos pare, di kitubo isa. Sa habay tarto mga barasaw.
115.
Pare, tingnan mo mga hulay.
Tingnan mo pare.
Tingnan mo mga hulay. Tingnan mo. Oh! Tingnan mo. Kaya namin lalak mga baka niyan.
115 ang halaga sa dalawang baka.
<laughs> Oh! Yeah?
Matatalaw.
Eh di pare pag lalaman mo naman. Oh.
Hindi alaga.
Eh hindi mo mga bakang alaga eh.
Ikatula pare, puta ko may kuto.
Ikaw nga may kuto nga naman.
Kaibigan. Mabait pare, mababait yan.
Mababait yan.
Hindi kami babaka mahilap.
Oh, mababait yan.
Wala rin kaibigan.
Ay sa sito kise. Ewan ko naman. Oh.
Kaya hindi man pare, kung kinuha naman na doon ang amin din naman yun eh.
Kita mo. Kita mo yung kinumusahan ng Biyernes.
Ay, sinto ko sila ang dalawang yan.
Wala na pare. Magtanong ka na pare pag minakuha ka parang ganyan presyo. Tingnan mo. Ano? Sa habang yung tuwid eh.
115.
Oh. Tama yan. Oh.
Yan, sinto ko sila dalawang yan.
Mga tuko. Pare, di pag napasasariwa mo, gaya na kanyan, di sa lagi 70 na agad.
Kaya lang pare, hindi.
<laughs> Ano ka? Ay, hindi na pare, hindi na babawasan yan. Eh, napakamura rin eh pare.
Wala, kaibigan naman. Eh, 55 na lang binibigay eh.
<laughs> Ay, wala ka naman pare. Kung ikaw lang hindi nakakabili sa akin, hindi ko bibigyan ng ganyan presyo yan.
Ay, kaganda nga eh.
Ay, nawarin ka, ito ang mukha, may maging patungo ang mukha.
Ay, oo. Ay, wala rin kaibigan. Eh, 55 na lang binibigay, babawasan pa.
<laughs> Ay, wala ka.
Oh, mababait yan, ha?
Oh!
Pero pare, tingnan mo.
Oh! Patalo pa sa'yo mamaya.
Kahit pa pare ka rin tiniyan kayo, oh.
Oh!
Yan, ilaw.
Nawarin ka.
Ah, 115 pala yung dalawa. Dalawa pala.
Oh, pare naman. Oh, ito pare mga hindi mga alaga.
Magtanong ka dahil, sipit na pirasong ulo diyan pag minakita ka din ng kaya. Pare, huwag na. Ay, pare, bahala ka na. Napakatama na naman rin. Tinama ka nung pare. Babawasan mo pa. Tama na nga, pre. Magkano pa sinabi ko sa 65?
Utang ko pa nga.
Ay, magkano pa sinabi ko sa 65? Ha, ay, tamang-tama na presyo. <laughs> Ayan.
Aray, baba ko pa.
Oh.
Bait pa. Nga, alas tayo. Ganun kamura niya.
Dublisin ko pa rin, laki.
Pinagpigsa pare. Wala, kung hindi na makamulto isang araw. Oo.
Di pa rin.
115.
Bakit tigil na sa mata?
115 nga po, ang dalawa na.
Oo, hindi, hari binibigyan na ng 55, ang malaking aray.
Ah, ito yung mas mura ito isa, 55.
Aray, dublisin ko lang. Ay, aray, tumipili yan.
Doble 55 lang pala ito.
Tingnan, pagka maabot.
Pare, o, tinay, panoorin mo na ayos.
Ay, pare, pag ay masama, ibalik mo sa amay.
Imulmulan mo.
Sabihin ko sa narito.
55,000. Eh, gusto pa ni boss babawasan.
Oo, liliguan lang yan. Bulang-bula lang sa alaga ang baka.
Ngay pare, sipin lang iligo mo. Sabi ko sa iyo, walang murang baka niyan. Dapat ko sa lahat ng mga tao.
Tali na pare.
Ganun ko tama presyo na rin.
Pera lang din ang pagpapataba niya pag
Sa takaw niya sa kain. Aray, nari lang ang baka.
Tama na, may gusto.
Hindi, tigay, ay may sabon pa.
Natural lang pare, may sipon ng baka. Kung tayo nga, may sipon.
Yan.
Di kayo siyang tayo na. Kay mga lubugas yung tidaw, huwag mo kukunay. <laughs> Ayan.
Yan, yung ganito, dito lubog na lubog, yan pare.
Sabi ko sa iyo. Yan. Ay, ganun katama niyan. Ay, tama, may higap ka diyan.
Magkakatawad.
Oh. Aray, salaga sa libo, sasabit ka pa? Kanin mo, kanin mo.
Hindi, pagin mo na.
Ayan na.
May daw sasabihin.
54 pa lang tawad.
Hindi, sa'yo lalapit ang presyo, boss.
May dalawang baka si boss. Oh.
Baka kayo may swerte.
Dalawahan daw, malapitan.
Hindi na kayo makakabi ng garne. Aganda-ganda, mura pa.
Gwapo mga baka.
Mga quality.
Magkano naman ang mga presyo ng mga baka mong gwapo?
140.
140, babawasan pa. Ito daw ay 140,000 daw babawasan. Yan. Mga gwapo naman mga baka. 140,000 babawasan. Mga binibenta pa ni Bossing.
Ay, marami sa kilo yan. Parang din, magbabaka. Malakap na din eh. Ito naman, para ka mang nababa mo sa baka eh. Ay, doblado, ari. Ay, miss doblado eh. Tumatabla na rin. Kaya paras na rin yan. Ay, sa dito ba hindi?
99.
Ano na, aris na ako. Sige, isa. 29, isa. Bibigyan kita. Oh.
<laughs>
Ano, magbibiro ko pa naman pare. Para ka magbiro ka lang yan. Ano, hindi ko ibibigay. Huwag mo na rin. Huwag mo na rin.
99 dalawa.
Isa. Oh, hindi bibiro ako. Isa, 99. Ako na ako na. Para di ka magbabakay. Tingin mo dati din ka bagong anak. Tingin mo din ay. Bagong anak yata ang tingin mo dito ay.
99 ang tawad sa dalawa.
Isip lang yung presyo, kaibigan lang yan. Basta sabi ko nga, basta ko may kaunti. Okay na. Mardami na. Walang bagyo, ha? Okay. Kung walang bagyo, hindi mo makukuha yan ng kaya. Hindi ko mabibigay sa'yo ng kaya niya. Kahit naman ako sa akin, 70 yan, hindi ko mabibigay sa'yo ko siya.
68 na binibigay ito. Ang tawad ay 65.
Si Sir! Sir! Wala! Namin!
Sige.
Eh, magkano ka din ang tracking na ng isa? Oh. Dati gali! Ito ka na lang sasabay sa'yo para alam na ang kuhan.
Dati gali!
Ang dadalhan para di na magtanong. Ang makakanukuha sa atin kanina pa.
65.
Ay, sa 65 may lugi. Hindi ko na ako sa 65. Social. Lahat ng pagbibigay.
Lima ka, lima, lima.
Oo. Kahit sa tayo punta, kung hindi ka may maulan, hindi mo, kahit pa 70 tawagan mo sa akin ito, hindi ko may bibigay.
Ang 66, hindi mo pa maibigay.
Oh, sabi ko sa'yo, sa 65 ha. Ang sa mo na 1,000, 67.5. Oh, basta hindi
Ayaw.
Ito na ako.
pa nagkaigi.
No, 66.
66 na.
67.5, malaspas na.
66.
Nahiya na siya.
1,500 pa rin.
Akin ang tracking, akin ang puso, akin ang tali. Iyo lang ang alaga. Ano kuya?
Buhay pa. Buhay pa, buhay pa, Mayor. Sa dami kong nabili na sa iyo, eh.
O sige na. Ihatid mo rin lima ka rin nasa may barilag.
Ay, naku, si Busing ama. <laughs> Ay, matagal ka po, kaibigan.
Eh sa pagbibigay ko sa 67.5, hindi ko pa sinasabi ako lugi. Meron ako. Eh, kailangan naman tayo kumita rin.
Sadya meron ho yan, hibaw. Oo.
<laughs>
Tinyo, panoodin nyo yung kaniyan. Boss, gandang tanghali.
67.
Maulang tanghali, tanghali.
Okay. Tali, gusto
Ayos na.
Asa?
Hindi pa talaga kasundo.
67.5, boss.
Boy, tusok.
Yan, 67 daw.
Boss, hindi pala ang aking inihingi sa inyo mga.
500 lang kinaltas ko eh. Sige, ayos na daw.
Kaya kay boss. Umimik si boss. Kaya naman di boss. Bigyan.
At saka marami pa akong
Oo, boss. Salamat, boss.
Ayos na. Ayos na. Kasundo na, 67 partida.
Tali, tali.
Limang baka.
Sige, markiran mo.
Na pampatining.
Para alam niyo kung ano nakuha. Boss yan.
Ito po ba yung kukural nyo? Kukural, hindi.
Boss yan. Hindi.
Ay, kukural.
Boss.
Ay, kukural pala.
Dapat.
Kukural daw pala ito.
Mag-aalaga nito ng baka.
Pang mga, ano, 67 kasundo na.
Hindi, mag-aalaga. Siyempre naman may malaki-laki.
Nabili ito.